Sa araw na iyan mga day ay ayaw ko talagang lumabas, sobrang init. twelve na kaya ng tanghali, kaso lang mapilit sila. Nagpunta nga pala kami sa Yamaha day, dito malapit sa amin. Ang tawag ko sa kanya ay Yamaha Museum. Pagdating dito sa loob day, makita mo yung mga gawa ng Yamaha mula nung unang panahon hanggang latest day. Mula pandagat day hanggang himpapawid day, marami dito. At nakaka-amaze din pala sila no, kasi kahit luma nga pala siya tignan day, ay hindi mo talaga halata luma ba ito? Kasi nga ang ganda, makinis, makinis pa sa ating mga puwit day oy. Una nakita ko day ito, pandagat ito day, sa ilalim ng dagat kung hindi ako nagkakamali mga inday. Tapos mga inday, klase-klaseng mga ano day, mga sasakyan pandagat mga inday, kung pang fishing ba day. So sa mga oras na ito mga inday, ay feeling ko talaga habang nag-voice over ako mga inday, ay magtalino-talinuhan ako day pa. Pwede pa talaga sila nagpapaano sila inday, na nagpapa-free ride. O nakita nyo ang kagwang dyan day? O diba? Parang sira ulo lang day. Pwede magpa-picture mga inday, basta may nakasulat na yung pwede magpa-picture. Ito inday, ang sabi ko kay Hapon, bilhan niya yan sa para sa akin. O di kaya kung ayaw man niya inday, ay ito na lang yung puti. Tapos sabi ko, yan talaga ang bibilhin mo sa akin Hapon. Dahil pag nabwisit ako sa'yo ay lilipad na lang ako sa ibabaw kasi lilipad yan day eh. Charot lang day. Imagination na good nato na day. Oy, wala man bayad mag-imagination day eh. Luma din yan mga inday, pero parang hindi luma tingnan inday, nineteen forgotten pa yun day. Dito kasi mga inday makikita mo kung anong nineteen day ba. Tapos mga inday, meron itong mga motor inday. Ito naman ay gusto daw ito ng batang sipat day. Tapos pwede man magpa-picture day, ay picture-picture din ako day. Sakay-sakay din ako dyan day. Yang puti na ano day, ano yan, motor day, ay yan ang sinasakyan ng mga parak dito day. Pag ikaw ang nahabol niyan day, sigurado one hundred percent day, mahabol ka talaga. Kahit anong tago mo day, makikita kasi mabilis mo yan sila mag-drive day. Mabilis pa itong gandang-ganda na motor nila day oh. Pagpasok mo pala dito mga inday, ay meron silang ibibigay na papel na mag-stamp-stamp ka day ba. Tapos meron kilid mga pupuntahan nyo dyan na may pwede ka magpa-stamp. Tapos ang kinalabasan ay ang ganda day, parang sakyanan din day. Fast forward mga inday, pag uwi galing, nagpunta kami ng Donkey, galing doon sa Yamaha. Nakita ko itong skincare day kasi sabi ko kay Hapon, pupunta ako ng Donkey kasi bibili ako ng sunscreen. Sa tingin-tingin ko at ikot-ikot ko day, may nakita akong ganito. Ayaw ng mga Bisaya ko to day kasi ang lagom day, meaning is day, maitim day. Uy, ba't ako magpaitim day? Fast forward na tayo mga inday, nagpunta kami ng supermarket mga inday kasi nga naglilihi nga ako mga inday. Pinaglihian ko na yung mga halaman dagat day ba.
Tapos alam ni Hapon na pinilihan ko ng ganito, sabi niya ubusin ko rin lahat day, oy. Hindi ko man maubos yun day, oy, dami-dami. Ito nga pala mga inday, nabili ko ito sa Donki, ano. Ito pala ay matagal ko na rin hinanap mga inday. Nakita ko kasi sa content creator ito sa SOCMED o sa social media mga inday. Na pang ano daw ito, uh, ginagamit daw kadalasan ito ng mga Haponesa. Hindi man tayo Haponesa day, eh, magamit-gamit din siguro day, no? Wala mang pinagbawal day. Instant whitening nga pala ito mga inday. So tinisting-testing ko lang mga inday. Hindi ko nakalain na totoong instant whitening nga pala ito mga inday, oh. Panlagay daw ito sa liig day para magpantay ang ating mukha at saka liig day at saka yung mga ayaw niyong makikita ba, yung mga dark spot, yung mga itim-itim mga inday ba. Tapos nakita ko dyan inday, ay naamis-amis tayo maliit konti day, oy. Kasi mga inday, hindi ko man akalain na magputi talaga yan siya inday, oy. Nakita nyo naman siguro mga inday, yung nilagyan ko ay maputi, yung hindi ko nilagyan ay maitim pa talaga day. Pinakita ko man kay Hapon yan day, natawa lang talaga siya sa akin day kasi sobrang puti niya day ba.